Patay ang tatlong magkakapatid na ginang, kabilang ng dalawang senior citizen, sa sunog na sumiklab sa Barangay Dolores, Taytay, Rizal kagabi. Kinilala ng Taytay Command Center mga nasawing sina Celerina Valera, 59 anyos, Gloria de Silva, 77, at Elvira Valera na pawang nakatira sa isang bahay. Sa panayam ng DZRH kay Larry, anak ng isa sa mga namatay na si Nanay Gloria, sinabi niyang nailigtas pa ang ina at tiyahing si Celerina pero binalikan umano ng mga ito ang kanilang kapatid na PWD.
Ay sasalba ko rin sana yun, kaso ang lakas na ng usok eh. Hindi na rin ako makahinga. Nung lumabas ako, para umano ng hangin, pagbalik, wala, hindi na ako. Ang lakas na ng apoy talaga.
Dahil sa bahay niya nagsimula ang apoy, binanggit ni Larry na posibleng pagputok o pagliyab ng electric fan ang tinitignang sanhi ng sunog.
Ano yun, electric ako na clip, ano yun, yung clip siya.
Clip pan, clip pan.
Clip pan. Oo. Tatlong araw ko na kasing ginamit na ano yun, dire-diretso.
Umabot lamang sa unang alarma ang apoy na lumamon sa dalawang bahay sa Altamonte, pasado alas 8 kagabi at naapula mag-aalas 10. Personal ng binisita ni Mayor Alan De Leon ang mga sinalanta ng sunog para magbigay ng paunang tulong. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.